Guys, good morning. Welcome to my vlog. Ayun guys, na ano, kanina nag-trim tayo. Ano, pruning pala. Ayun guys, ito na yung ano natin. Ito na, natapos na natin. Ayun guys, tingnan nyo. Medyo ano na siya. Pumangit siya. Lumiwanag, kaso ano guys, safety naman siya sa ano, sa bagyo. Hindi na yan basta-basta matumba ng bagyo. Ayan guys, oh, ang dami nating ano, ang dami nating na anong dahon, ang daming binawas. Ayan guys, yung dalawang ano, dalawang banaba tree. Pag hangin guys, hindi na siya masyado nauga. Ayan oh. Okay na siya. Okay na siya. Yung dalawang puno guys, oh. Puno ng ano yan, banaba. Ayan, ang dami nating na tanggal na dahon kasi delikado guys sa sunod-sunod ng bagyo ngayon. Kaya kailangan protektahan natin yung ating mga puno, lalo ano, medyo may kamahalan ito dahil malaki na. Ayan guys, oh. Ayan guys, thank you for watching.